Hello, hello, hello! Magandang araw sa ating lahat! Halika, samahan niyo ako, bisitahin natin ang National Museum of Fine Arts. At ito ay matatagpuan sa Padre Burgos Avenue, Ermita, Manila. Bago ang lahat, tayo muna ay pipila at ito ay isa sa mga protocol bago pumasok sa loob ng National Museum. Before I forgot pala, free entry to, guys. You just have to show your ID for logging purposes. You will have to surrender large bags like backpacks at the baggage counter, but sling bags are okay to bring in. Ayan guys, papasok na tayo sa hallway. Ang una nating makikita sa lugar nito ay ang Juan Luna's Spoliarium. Guys, pasensya na. Medyo maraming tao ngayon dahil weekend. Kaya hindi ko masyadong makukuhanan ng maayos or ng maganda ang ating mga paintings. Ito nga pala ang Spoliarium ni Juan Luna. Simbolo to ng despair and the countless deaths of Filipinos during the Spanish reign. Di ba maganda siya? At ito naman ang isa sa ipininta ni Ang Kiukok, a Chinese-Filipino artist. Ang ibig sabihin ng kanyang ipininta ay "Save the country." Actually guys, kung ikaw ay mahilig talaga sa or mahal mo ang history, artworks, paintings, sculptures, and masterpieces of our renowned national artists, guys, bisitahin nyo to. Kailangan nyo bisitahin talaga ito. Kung ikaw naman ay hindi history lover at gusto mo lamang pumasyal dito sa National Museum of Fine Arts, I will assure you, ma-appreciate mo lahat ng bawat sulok dito sa National Museum of Fine Arts. Ako, based on my experience, as an adult now ha, I really appreciate the grandiose and beauty of the National Museum. Sa pagbisita ko dito sa National Museum of Fine Arts, na-realize ko na sobrang yaman pala ng Pilipino or sobrang talento ng Pilipino. Katulad ni Fernando Amorsolo, Juan Luna, Jose Rizal, Guillermo Tolentino, Dominador Castañeda, at may isa akong nakita from Pagsanjan, Laguna. Mamaya makikita nyo kung sino yung kanyang iginuhit. So, syempre, sobrang proud ako kasi taga-Pagsanjan ako. Sino bang hindi magiging proud, di ba? Nung pinagmamasdan namin ng mister ko ang Spoliarium, na-realize namin ang swerte pala natin talaga ngayon kasi naipakilala ng mga Pilipino artists ang Pilipinas sa ibang bansa.
Guys, kung napapansin nyo, napakadaming paintings. Actually, paintings pa rin yan ni Juan Luna. Ganyan kadami ang mga kanyang naipinta. Yan ang Bulakenya kung tawagin, ang babaeng Bulakenya. Yan si Juan Luna. O, di ba? Napakagwapo naman pala talaga niya. Sino ba namang hindi magkakagusto sa Filipino artist na yan? At yan naman si Grace Luna. At sa puntong to, papasok na tayo sa hallway ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. At ito na nga ang sinasabi ko sa inyo, si Zosimo Dimaano Flores, tubong Pagsanghan, Laguna, born 1895 to 1942, ang isa sa mga gumuhit sa litrato ni Dr. Jose Rizal. Salamat po at proud po ako sa inyo dahil isa rin po akong taga-Pagsanghan, Laguna, kaya sobrang natutuwa lang din po talaga ako. Dito sa malaking kwarto na to matatagpuan ang iba't ibang litrato ni Dr. Jose Rizal na iginuhit o ipininta ng ating mga Filipino artists. Meron din silang ginawang mga sculptures or caricature kung tawagin para sa ating pambansang bayani. Kaya hinihikayat ko kayo guys na bisitahin ang National Museum of Fine Arts para masaksihan or makita nyo ang Philippine arts dating from the 17th century to the present. The collection includes paintings, sculptures, prints, photographs, and other forms of visual arts. Ang tips ko lang sa inyo guys, kung nais nyo na pumunta dito at bisitahin ang National Museum of Fine Arts, mas maganda siguro ang araw ng weekdays para hindi masyadong maraming tao.